Hello mga kapobre, welcome back. Isang pinagpalang araw na naman sa ating lahat. Andito na naman kami. Hinaharap ang hamon ng buhay kahit na sa delikado na gawain, may produce o magawan lang ng paraan para maitustos sa pangangailangan ng ating pamilya sa araw-araw. By the way, hihingi na naman ako ng favor sa inyo. Please support my YouTube channel, Boh TV Vlog. Like, share, and kung pwede, pakipindot na lang din yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos na ina-upload. Ito'y tungkol sa aming hanap buhay. Minsan, kumakanta ako. Wala ang kuwan, wala kaming trabaho, kaya nag-a-upload ako ng kanta. And ngayon, gusto kong ipaliwanag sa inyo, para sa kaalaman ninyo, yung posisyon ng lineman na yan ngayon ay andyan yung pinaka-risky kasi alam ninyo, pag mayroong open wire dyan, makuryentihan siya, Diyos na lang ang bahala. Pero talagang mahirap dyan yung pinakadelikado. Kung hindi ninyo alam, mas marami ang namamatay dyan sa posisyon na yan kasi 220 volts to 250 volts. Ngayon kasi dito sa amin, line to ground, so 250 volts yan dyan. Compare dyan sa pinakataas na yan na linya, yung 13,200 volts na yan, wala masyado dyan na disgrasya. Mas marami dito sa 220 volts kasi kumpiyansa ka dyan, pag may nabalatan dyan, ididiin ka talaga dyan sa poste na yan, at lalo na ganun may safety belt ka, hindi ka talaga makaalis kasi yun, para kang tinalian din ng wire. Kaya shout out sa mga politikong buwaya sa pera, di ninyo alam na dito nagmula yung mga taxes sa katulad namin na mga ordinaryong manggagawa.